Bakit patuloy na nagtutulak ang mga senador para sa mga pagdinig tungkol sa pag-aresto kay Duterte habang ang Senado ay nasa recess? At bakit ipinagpapaliban ang impeachment trial ni Sara Duterte na sinasabing makakaapekto sa nalalapit na halalan? Mas tungkol ba sa politika ang pagdinig na ito kaysa sa karapatang pantao? Noong Pebrero 5, 2025, nag-adjourn ang Senado ng Pilipinas para sa kanilang recess dahil sa nalalapit na halalan. Habang ang ilang mahahalagang issue ay naantala, patuloy na nagtutulak ang mga senador tulad nina Imee Marcos at Alan Peter Cayetano para sa mga pagdinig tungkol sa pag-aresto kay Duterte. Bakit? Sa kabila ng recess, may oras ba sila para dito pero hindi para ipagpatuloy ang impeachment trial ni Sara Duterte? Maaring may mas malalim na interes sa politika na nakatago dito. Si Senado Imee Marcos, isang matibay na tagapagtanggol ng pamana ng kanyang ama, ang namumuno sa pagdinig upang kwestiyonin ang hurisdiksyon ng International Criminal Court, ICC, sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ang interbensyon ng ICC ay isang paglabag sa soberanya ng Pilipinas at sa karapatan ng bansa na hawakan ang mga kaso tulad ng kay Duterte ng walang panlabas na panghihimasok. Nagpahayag din ng pagkabahala si Senate Alan Peter Cayetano, isang tapat na kaalyado ni Duterte, tungkol sa pakikialam ng mga dayuhan sa mga usapin ng Pilipinas. Nakikita niya ang pagdinig bilang isang pagkakataon upang palakasin ang kalayaan ng bansa at ipagtanggol ang legal na sistema nito mula sa mga dayuhang impluwensya. Ang impeachment trial ni Sara Duterte ay ipinagpaliban, pero bakit may mabilis na pagtutulak para sa pagdinig tungkol sa pag-aresto kay Duterte? Sinasabi ng Senado na hindi nila maaasikaso ang impeachment trial dahil makakaapekto ito sa proseso ng halalan, pero bakit may oras sila para sa isyung ito? Nakakabigla ang kontradiksyong ito. Nasa recess ang Senado, gayunpaman, nagpapatuloy sila sa isang pagdinig na sinasabi ng ilan na nakikinabang sa kanilang mga kaalyado sa politika. Samantala, ang impeachment trial ni Sara Duterte ay ipinagpaliban na sinasabi ng Senado na hindi sila makapagpatuloy dahil sa epekto nito sa proseso ng halalan. Hindi ba nakakagulat na habang madali nilang isinasantabi ang ibang mga issue, may oras sila para sa pagdinig na ito? Nagbubukas ito ng mga tanong. Talaga bang nag-aalala ang mga senador tungkol sa epekto ng halalan? O pinapriority ba nila ang ilang issue para itulak ang kanilang pampulitikang agenda?
Bakit agad silang nagpapatuloy sa pagdinig tungkol kay Duterte pero nag-aatubili na ipagpatuloy ang mas mahahalagang issue tulad ng impeachment trial? Habang umuusad ang pagdinig, sinasabi ng ilan na nagiging echo chamber ito para sa mga taga-suporta ni Duterte. Sinasabi ng mga kritiko na ang pagdinig ay nagiging plataporma ng pampulitikang propaganda sa halip na isang tunay na pagsisikap para sa katarungan o karapatang pantao. Habang pinatatatag ang depensa ni Duterte, tila naiwan ang mas malalaking isyu ng pananagutan at karapatang pantao. Ang pagdinig ay iniharap bilang isang hakbang upang ipagtanggol ang soberanya ng Pilipinas. Ngunit marami ang nagtatanong, ito ba ay tungkol sa katarungan o tungkol sa pagpapalakas ng kapangyarihang pampulitika? Ang mga tao na naapektuhan ng kontrobersyal na digmaan ni Duterte laban sa droga, ang mga naging biktima ng paglabag sa karapatang pantao ay nahihirapang makakuha ng atensyon. Dapat nasa unahan ang tunay na isyu ng karapatang pantao, pero ito ay natatakpan ng ingay ng politika at ng mga taga-suporta ni Duterte. Habang nagpapatuloy ang pagdinig, nananatili ang tanong, tinutugunan ba ng mga senador ang tunay na mga alalahanin ng mga Pilipino o ginagamit lang nila ito para itulak ang kanilang sariling pampulitikang agenda? Maraming krisis ang hinaharap ng Pilipinas, mula sa mga hamon sa ekonomiya hanggang sa mga patuloy na problema sa kalusugan. Kung may mga mahahalagang isyu na dapat pagtuunan ng pansin, ito ba talaga ang tamang panahon para pagtuunan ang pag-aresto kay Duterte? Ang pagkaantala ng impeachment trial ni Sara Duterte ay nagdaragdag lamang sa pagdududa tungkol sa mga prioridad ng Senado. Gusto ba talaga nila ng katarungan? O ginagamit lang ba nila ito para ilihis ang atensyon mula sa mga pinakamahalagang isyu na nakakaapekto sa mga ordinaryong Pilipino? Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-iwan ng komento, at i-click ang notification bell. Mag-subscribe na sa AngKampanero, Tinig ng Katotohanan, Tulog ng Kasaysayan.